Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal sa akin. Shoutout kay Johnny, Ellen Edo, Jean Sablawon, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Marlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Bating Bear, at Idol Marvin Maliberan. Welcome at shoutout din sa bago natin na mga member na sina XPG Secret Files at DJ Music Weapon. Sa lahat ng mga OFW, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayo mga idol. Sana tulungan nyo ako makaabot ng 50,000 subscriber pagkatapos ng taong ito. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa mga bago, i-share ang ating mga video at paki-likes mga idol ang ating mga bawat upload. Malaking tulong na po yan sa akin ang mga likes ninyo. At para sa mga nagtatanong sa aking FB mga idol, i-search nyo lamang ang Piroy Mark. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang iba pang mga pulis na kasabwat ng mga ito, biglang naglaho na doon sa bayan ng Suna. Pati ang ilang mga kriminal na hindi pa napatay ng grupo nila ni Tatay Albor, nagsialisa na din ang mga ito doon sa bayan. Ilan din sa mga kamag-anak nila ni Picto, nakikisama na din ang mga ito doon sa grupo nila ni Tatay Albor. Sa tanghaling iyon, agad na naramdaman nitong si Mako ang ginawang pag-alis ng grupo nila ni Apo Solon doon sa bayan. May mga itinanim kasi ang mga ito na halaman doon sa paligid ng bahay ni Apo Solon at nagsisilbing bantay at mata nila ang mga iyon sa bawat kilos ng grupo ng Apo. Wika agad nitong si Mako sa kanyang ama na si Tatay Albor. Ama, mukhang may planong aalis sa bayan na ito ang grupo nila ni Apo Solon. Nakakaramdam ako ng mga pangitain sa aming mga itinanim ni Bagtas na mga halaman doon sa paligid ng kanyang bahay. Napatitig itong si Tatay Albor sa anak at sagot naman ito. Hindi natin hahayaan na makakaalis ang mga itong Mako. Sundan natin agad ang kanilang grupo at patayin ang lahat ng mga ito.
Kaya sa oras na iyon, mabilis nang kumilos ang grupo nila ni Tatay Albor. Utos din ito kay Picto na bumalik na ang mga ito doon sa kanilang lugar at hikayatin ang mga kamag-anak at mga kaibigan na magbarikada ang mga ito at makipag-usap doon sa mga matitinong mga pulis at mga opisyal ng bayan para siguraduhin na walang makakalabas pa sa bayan na mga kasabwat ng mga kriminal. Maagap naman na ginawa iyon nitong si Picto. Matapos na mailigpit ang kanilang mga gamit, mabilis nang umalis ang mga ito doon sa kubo nila sa gubat at bumalik na doon sa kanilang lugar. Habang ang grupo nila ni Tatay Albor, napakabilis na bumaba ang mga ito doon sa sentro ng bayan. May mga kakilala na pala itong si Baldo doon sa bayan ng Suna at agaran na nakahiram ang mga ito ng mga sasakyan. At pagkatapos, mabilis na nilang sinusundan ang grupo nila ni Apo Solon na sa mga pagkakataon na iyon, papunta na doon sa kabilang bayan, ang bayan ng Norte. Balak ng Apo na manatili muna doon sa kanyang mga kaibigan ng ilang mga araw at pagkatapos luluwas na ang mga ito doon sa kabilang isla para doon na muna makapagtago. Agad naman na nasusundan ang grupo nila ni Apo Solon ng grupo nila ni Tatay Albor dahil nga sa tangan pa ng mga ito ang amoy ng halaman na itinanim nila ni Bagtas at Mako doon sa paligid ng bahay ng Apo. Kakayahan kasi ito ng pamilya nila ni Tatay Albor. Kakayahan ito sa kaliwa. Ngunit ayon pa nga kay Tatay Albor, mayroong mga kakayahan sa kaliwa na kaya mo namang gamitin sa mga ganitong pagkakataon. Kakayahan bilang espiya, at ang pamilya nila ni Tatay Albor ang mga nagtatangan sa mga kakayahan na ito. Patuloy nilang sinusundan ang grupo nila ni Apo Solon hanggang sa dumating na din ang mga ito doon sa kabilang bayan. Samantalang ang grupo naman nila ni Apo Solon, mabilis na dumiretso naman doon sa bahay ng kanyang kaibigan na nasa paanan ng bundok. Maganda kasi ang lugar at sakto para sa kanila. Walang gaanong mga kabahayan at makapagtago sila ng ilang araw ng mabuti. Pagdating doon ng grupo nila ni Apo Solon, agad nilang itinago ang kanilang mga sasakyan. Wika ng Apo doon sa kanyang matalik na kaibigan na siyang kapitan naman doon sa lugar na iyon.
4 na araw lamang kami, Renato, at aalis na din kami. Kailangan muna namin na makakuha kami ng mga bangka na siyang maghatid sa amin doon sa kabilang isla. Sagot naman ng kanyang kaibigan. Walang anuman, Apo Solon, at huwag mo nang isipin ang mga bagay na ito. Tinulungan mo ako noon para manalo sa eleksyon, kaya pagkakataon ko rin naman ngayon ang makatulong sa iyo. Ako na ang bahala sa mga bangka na iyan. Ngayon din, pupuntahan ko ang lugar ng bangkaan at nang makaarkila tayo ng mga bangka doon. Pagkatapos, mabilis nang kumilos itong si Kapitan Renato habang nagpapahinga na lamang din muna ang grupo nila ni Apo Solon. Ngunit itong si Kapitan Renato, agad na pinalikas ang kanyang mga anak at asawa. Nakakatakot kasi ang mga hitsura at kakaiba kung tumitig ang mga kasamahan nitong si Apo Solon. Malayo kasi ang wangis ng mga ito doon sa mga hitsura ng mga normal na tao. Alam din nitong si Kapitan Renato na ang asawa nitong si Apo Solon ay mayroong lahi ng mga aswang. Ang 10 nalalabing mga tauhan ni Apo Solon, agad naman na nagbabantay ang mga ito doon sa bakuran. Ngunit nakatago nga lamang ang mga ito para hindi mabulabog ang mga taong dadaan kung makikita ng mga ito ang mga armadong tao sa loob ng bahay at bakuran ng kanilang kapitan. Habang ang mahigit naman sa 10 mga aswang, nandoon ang mga ito doon sa isa pang kwarto. Sa mga pagkakataon na iyon, papunta na rin doon sa lugar ng bangkaan itong si Kapitan Renato kasama ang kanyang panganay na anak. Nakikita na din nila ni Tatay Albor ang bahay na pinagtataguan ng grupo nila ni Apo Solon. Kasalukuyang nagtatago pa ang grupo nila doon sa mga malalagong mga damuhan na nasa unahan lamang ng bahay ng kapitan. Wika nitong si Buhawi. Mukhang nasa bahay na iyan ang lahat ng membro ng mga tauhan ni Apo Solon, Tatay Albor, at mukhang kasama din ng mga ito ang mga aswang. Tama ka, Buhawi. Naramdaman ko rin ang presensya ng mga aswang na iyan. Wala tayong idadamay na walang kinalaman sa Apo. Kahit na ang mga tumulong pa sa mga ito, hindi natin dapat na idamay sa ating gagawing pagpatay sa grupo ni Apo Solon. Tara na, at nang matapos na ang kasamaan ng mga ito, mabibigyan din natin ng hustisya ang lahat ng mga nabiktima nila at mga nagawa nila ng mga kasamaan.
Makalipas lamang ang ilang mga sandali, sabay-sabay nang lumabas sa kanilang pinagtataguan ang mga ito. Bitbit ang kanilang mga armas at walang pag-alinlangan na naglalakad papalapit doon sa bahay ng kapitan. Nag-uusal na din ang mga ito ng mga dasal at mga pangkarga. Nangangati na ang mga kamay nitong si Tatay Albor na patayin ng tuluyan ang mga natitirang mga aswang na siyang dahilan para mamatay at mamaalam ang kanyang asawang babaylan. Ilang sandali lamang, biglang nagkagulo ang mga tauhan nitong si Apo Solon na nakapwesto doon sa labas nang makita nila ang grupo ng mga armado na may dalang itak at iba't iba pang uri ng mga patalim ang naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Agad nilang tinawag ang Apo na sa mga pagkakataon na iyon kasalukuyang nagpapahinga na doon sa loob ng bahay. Nagulantang ito sa ibinalita ng kanyang mga tauhan at nagtatakbo agad palabas ng kwartong pinagpahingaan at pagkatapos sumilip agad doon sa may bintana. At kitang-kita niya ang siyam na mga katao na naglalakad doon sa gilid ng mga kakahuyan at papunta ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. 7 mga kalalakihan at 2 babae ang grupong papalapit. Hindi kilala ni Apo Solon ang mga hitsura ng mga ito. Ngunit batid niyang hindi maganda ang pakay ng mga ito sa kanila dahil nga sa bitbit ng mga ito na mga armas. At sa isip ng Apo, maaaring ang mga ito na ang lihim na umaatake sa kanyang mga tauhan at nasundan na sila ng mga ito dito sa bayan ng Norte. Napamura itong si Apo Solon at napayuko. Wala na silang magagawa pa sa ngayon. Hindi na pwedeng tumakas dahil agad naman silang maabutan ng mga ito. Ang gagawin na lamang nila, lalaban hanggang sa kamatayan. Kinausap agad nitong si Apo Solon ang asawa at mga anak. Pinagsabihan niya ang mga ito na tumakas na. Ngunit ayaw naman ng mga ito at mas pinili ang lumaban at mamatay na kasama siya. Kaya sa unang pagkakataon sa buhay nitong si Apo Solon, napapaluha na ito. Naramdaman na niya ang katapusan ng kanilang mga buhay. Ngunit bago mangyari ang mga bagay na iyon, lalaban muna sila ng patayan.
Kinausap na din itong si Apo Solon ang mga aswang at makalipas ang ilang mga minuto, habang naglalakad ang grupo nila ni Tatay Albor, nagsilabasan na ang mga aswang ng bahay at ang iba sa mga ito nakatungtong na doon sa ibabaw ng bubong ng bahay ng kapitan. Ang ilan naman nasa bakuran at hinihintay ang pagdating ng grupo nila ni Tatay Albor. Nakatutok na din ang dalang mga baril ng mga tauhan nitong si Apo Solon. Ngunit lahat ng mga ito nanginginig na ang kanilang mga tuhod. Hindi man nila nakakarap pa ang mga paparating na mga tao, alam na nila kung gaano kabangis ang mga ito. Dahil sa loob lamang ng dalawang mga araw, daan-daan na ang napatay ng grupo ng mga ito. Wika nitong si Ringo habang nakikita na nila ang mga aswang na nandoon sa paligid ng bahay na kinaroroonan nitong si Apo Solon. Ilang minuto kaya ang itatagal ng mga ito, Tatay Albor? Huwag mo nang isipin ang mga bagay na iyan, Ringo. Kailangan pa rin natin na mag-ingat. Ako na ang bahala doon sa mga aswang. Sa akin mayroong mabigat na kasalanan ang mga aswang na ito. Siguraduhin lamang ninyo na walang makakatakas sa kanila. At sa muli, huwag idamay ang mga walang kinalaman at ang mga hindi dapat na mapatay. Matapos na masabi iyon ni Tatay Albor, nagsimulang tumakbo na ang matanda. Kaya ang mga kasamahan naman nito nagsimulang tumakbo na din at sumunod sa kanya. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, napakabilis nang umusad ang mga ito. Itong si Tatay Albor, biglang tumalon ito papasok ng bakod. Ganon din ang ginawa ng mga kasamahan ng matanda. Ngunit itong si Buhawi, agad itong tumalon at nakaluhod doon sa gilid ng bakod habang inaasinta na ng dala niyang pana ang mga tauhan ni Apo Solon na sa mga pagkakataon na iyon nagpaputok na sa kanilang dalang mga baril. Maagap naman ang naging kilos nila ni Ringo, Bagtas, Mako at Baldo. Agad nilang naabot ang mga aswang na nasa paligid ng bakuran ng bahay na iyon. Agad na natagpas ni Mako ang isang aswang na umaatake agad sa kanya. Tinamaan niya ito sa may ulo at agad na bumulagta. Ganon din ang nangyayari doon sa dalawa pang mga aswang nang tamaan ang mga ito ng pagpitik ng sinulid na dala nitong si Ringo.
Habang itong si Buhawi, napaigik agad ang isang tauhan ni Apo Solon nang tamaan niya ito ng pagpana sa may ulo. At sunod-sunod nang tinamaan pa ni Buhawi ang ilan sa mga tauhan ng Apo. Kahit na nakapagtago pa rin ang mga ito doon sa bahay. Bawat lalabas naman na bahagi ng kanilang mga katawan, kahit na balikat, paa o braso lamang ang makikita nitong si Buhawi, walang kahirap-hirap niyang mapapatamaan ang mga ito. Rinig ng buong paligid ang mga sigawan ng mga tinamaan at mga pag-angil ng mga bawat bubulagtang mga aswang. Nandoon na rin sa ibabaw ng bubong itong si Tatay Albor at buong bangis at bilis na inatake ang mga aswang na nandoon. Habang umaatake itong si Tatay Albor, usal ng usal din ito ng mga orasyon at wika nito doon sa mga aswang. Mga demonyo kayo! Walang puwang ang mundong ito para sa mga katulad niyong kampon ng kadiliman. Pagbayaran ninyo ngayon ang ginawa ninyo sa aking asawa. Bawat tamaan ni Tatay Albor, agad na mapapangasab na lamang ang mga ito. May iilan na nabibiyak ang ulo at may iilan naman ang napuputol ang mga ulo hanggang sa ang mga matatandang aswang na lamang ang mga natitirang buhay. Gumagawa ang mga matatandang mga aswang ng mga orasyon. Ang dalawa sa mga ito nagiging mga turo na at walang pag-alinlangan na pinagsusuwag na itong si Tatay Albor. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nakapaghanda na ang matanda. Agad na bumagsak ang isang turo ng tamaan ng pagtaga nitong si Tatay Albor sa ulo. At sumunod naman na mapatay ang isa pa nang laslasin niya ang liig ng malaking baka. Habang itong si Apo Solon, natataranta na ito sa kanyang mga nasaksihan. Ngunit nakakapasok na doon sa loob ng bahay ang grupo nila ni Baldo at napatay pa ang mga natitirang mga tauhan ng Apo na nandoon. Sa mga pagkakataon na iyon, maraming mga dumadaan doon sa gilid ng bahay ng kapitan. Galing ang mga taong ito doon sa kanilang mga bukirin. Ngunit tuloy-tuloy lamang ang mga ito sa kanilang paglalakad dahil nga sa mga malalakas na mga ginawang orasyon nila ni Tatay Albor. Walang nakikitang anuman at narinig ang mga ito galing doon sa bahay ni Kapitan Renato. Nagtataka pa nga ang mga ito kung bakit napakatahimik ang bahay ng kapitan na sa mga ganitong mga oras nasa bintana na ito at inaabangan ang kanilang pagdaan.
Ilang sandali pa ang mga nakalipas, napatay na din itong si Ringo, itong si Apo Solon. Kasalukuyang nagmamakaawa naman ang asawa nito at tatlong mga anak. Kung tutuusin, mga masasama din ang mga ito dahil alam na alam din nila ang mga buong kaganapan na kasamaan doon sa bayan ng Suna at may mga partisipasyon ang mga ito. Ngunit wika nitong si Tatay Albor, "Bilang isang tao, bigyan ko pa kayo ng isa pang pagkakataon. Hindi ko kayo papatayin ngayon. Ngunit tandaan ninyo ito. Kami ay mga anino ng kamatayan at laging nakabuntot sa mga taong masasama. Kung gagawa kayo ng kasamaan, magkikita pa rin tayo. At sa mga oras na iyon, tutuluyan ko na kayo. Tara na, Buhawi, Mako. Alis na tayo sa lugar na ito. Hayaan nyo na ang kanilang mga bangkay. Tapos na tayo sa ating misyon." Mabilis nang lumabas ang mga ito sa bahay nitong si Kapitan Renato at naiwan ang mga bangkay ng mga aswang at ng mga tauhan nitong si Apo Solon. Kasama na din ang pinuno ng mga ito na siyang nagpasimuno ng kasamaan at kaguluhan doon sa bayan ng Suna. Itong si Apo Solon. Makalipas ang ilang mga minuto, naglinis ang grupo nila ni Tatay Albor doon sa sapa. Nililinis ng mga ito ang mga tilamsik ng dugo sa kanilang katawan at pagkatapos sumakay ang mga ito ng sasakyan at bumalik doon sa bayan ng Suna. May mga ikinakalat ang mga ito na mga litrato ng bangkay ni Apo Solon doon sa bayan para malaman ng lahat ng mga tao na malaya na ang mga ito at nakakamtan na nila ang kapayapaan. Matapos naman na makausap nila ni Tatay Albor ang kaibigan na si Picto at nagpapasalamat sa mga ito, bumalik na ang kanilang grupo doon sa gubat ng Baruto. Lumipas ang mga araw, kumalat agad sa buong isla ang nangyayari doon sa bayan ng Suna at mas nakikilala pa ang grupo nila ni Tatay Albor. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kinakailangan ng magpaalam nitong si Buhawi. Kailangan na niyang maglakbay at gamitin ang mga natutunan galing kay Tatay Albor para tulungan ang mga taong nangangailangan.
Ngunit matapos na makapagpaalam itong si Buhawi, hindi na ito ngayon nag-iisa dahil kasama na niya sa kanyang paglalakbay ang naging kasintahan na si Maya at ang mga kaibigan na sina Baldo at itong si Ringo. Masayang masaya ang mga ito sa bagong panimula ng kanilang buhay bilang tagapagtanggol ng mga taong ginagambala ng mga kampo ng kadiliman. Sa tingin ng apat, sapat na ang kanilang karanasan at lakas para harapin ang mga malalakas na mga kalaban na tulad ng ginawa ng grupo nila ni Macro. Bago lumisa naman ang kanilang grupo doon sa islang iyon, nagpapaalam muna itong si Buhawi sa kanyang mga naging kaibigan doon sa bangkaan na sina Raul at Arman, na sa mga pagkakataon na iyon, bagong mga katiwala na ni Tatay Adong sa kanyang mga bangka.